Sumara, sumara!
Kumaya, di ko mutari.
Nasa mo!
Huli na! Baka lumipad dyan, baka lumipad. Alis ka dyan, alis dyan, alis.
Sako, sako, sako!
Sako, sako.
Sako, sako!
Pare, pare.
Bilis eh! Sako ba?
Oh, pwede, pwede.
Sako to ba? Hawak, hawak, hawak mo gusto. Hawak mo yan. Gigi, mo. Gigi. Angkatin mo. Walang ganso!
Pare, pare, dito sa baba, pare, pare.
Hawaki ninyo! Hoy! Hawaki! Lumari!
Mena, mena, hawak na, oh. Pamalo, pamalo.
Pamalo! Hoy! Ano si Lulay? Sa alaman, hoy!
Lulay, dali.
Bilis eh!
Apit pa to. Hawak man ni. Yung pamurak-murak mo na. Wala na. Tama. Ayan mga katropa. Pinaglas na.
Bigo, bigo, bigo.
Bigo, bigo.
Baliktad yan, baliktad yan!
Ayan guys, bigo.
Bigo, bigo! Bigo! Wala, wala lagot.
Ano mabubuto na mating?
Alam mo! Ano ba? Bigo, bigo! Bigo!
Sobre ang turunan. Ay, libre na natin ay. Libre na natin. Ikaw balay, balay.
Yaw! Kayo mo cellphone, yaw! Kayo mo cellphone.
Bigo! Bigo lang, bigo, bigo.
Bigo! Bigo! Tumalon! Kita ko na!
Ayan, nataranta na si Lulay, namumutla si Lulay oh. Lulay, kinakabahan si Lulay.
Malalagot na!
Namumutla.
Kalalay, kalalay.
One nine nine one!
Ay, lumalagot na.
Wala na, happy na ay. Happy na ay, malalagot na. Kung ano malalagot na, mahuhuli yan.
Malalagot na.
Mahuhuli yan.
Pakisin yan, idol. Kaya pakisin yan. Mapukpok ka dyan, mapukpok. Ay,
Shout out, kinainan ko sila ngayon ng bigot. Shout out ko. Nangangarap ka naman yata ay. Talaga ba? Shout out guys. Kinainan ko kami ng bigot.
Yan, nakita na.
Ito na po si Don Tumol.
Nakita ni...
Tumatakbo na po. Tumatakbo na.
Ito man yata ito. Ito ba yata yung pulunan?
Ha?
Ito yung pulunan! Ayun, yan yung isda!
Naroon yung isda! Naroon pala yung isda oh.
Ano, kaya ka yan?
Alin ba ka?
Ano? Shout out guys, shout out.
Yan! Yan yung isda! Diyan, diyan! Ito yung pulunan!
Shout out guys, shout out. Ito na po si Pacific Vlog. Nagbibinata po siya ng bigo.
Kaya ka yan?
Subit po siya, subit. Hilain.
Kaya na yan?
Ayan po si Don Tumol T V. Si Don T V Vlog.
Tapos pulunan na yan, pare. Pulunan na yan.
Yun nga isa, yung isa, yung isa nga. Hindi ito. Okay, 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 okay. Ito, ito, dito, ito. Ito.
Guys.
Eh, pare, labas mo pare.
Malapit na guys, malapit na. Ayan na po. Ayan na po guys, bigo po yan siya, bigo.
Pulunan yung kabila, pulunan.
Taas na po siya.
Ala, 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 pulo na, pulo na, pulo na.
Dito ka na sa kabila.
Ayan na guys, ayan na. Malapit na, bilisan mo.
Sino ko naman yung pulunan?
Malapit na guys, sabi mo, malapit na.
Oh.
Ayan na siya guys.
Pagkasunod yung gaso.
Ayan na, tumapit po yung pulunan.
Gusto pare. Dali pare yung gusto pare.
Pulunan po nung palawig, lumamig. Ayan po siya.
Lusay, lusay.
Nabirada po siya, nabirada. Alalay yung pira dyan, lulos, alalay, alalay. Alalay nyo, baka sumabit.
Ayan, tumatalo na oh. Tumatalo na. Ayun, oh, taas ng talon.
Yun, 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 yun.
Ayan po siya, nagtatalon-talo na po, nagtatalon-talo na po, nagtatalon-talo na po.
Ayan oh. Wow. Grabe. Pulon na na, pulon, pulon, pulon.
Deo, deo, deo.
Patay, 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 kalinis, kalinis ka dyan.
Sige, na, na, na.
Baka may sinelo, Nelson.
Eh, Pacific Vlog,
Wow. Grabe, medyo malakas-lakas ang alon, malaki.
Pacific Vlog, siya po pa siya. Shout out muna kayo guys, shout out. Shout out nga pala sa nakasibat sa pag-ama.
Eh, oh, lalay, lalay.
Kulay blue fine.
Uy! Ayan na.
Malit
Nasaan ka? Lagi
Wow!
lang pala.
na tayo babalik.
Malit lang pala, pare. Malit lang pala, malit.
Dito, dito kayo, dito kayo, palo.
Kita yan. Nandiyan guys, lapit na guys.
Ay, mamaya, mamaya, neutral, neutral.
Ito, palaluin ito. Ha? Ang luwin yung liit.
Ay, patay. Neutral, neutral.
Neutral, neutral.
Kala ko laki ng luwin ito.
Ha?
Hindi pala luwin ito.
Patay bat. Pare, baka bumulusok.
Diyan mo na ilagay mga kasi babaw yun. Ito, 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 si babaw lang.
Ayan na, oh.
Pare, paikutin mo muna.
Wow.
Oo.
Patay, suga pa na yan.
Grabe.
Tali pare, tali pare.
Ito na.
Ha? Tali yan, tali. Isa ikong
Kita na,
Tali mo.
ganso, ganso.
kita na.
Mamaya.
Kita na. Kung natin pa ilalim. Ilalim pa. Ayan oh, mga tropa ko.
Ito lang.
Ayan.
Pare, pare yan.
Wow.
Sumara, sorry!
Dali.
Kumaya natin ko tari.
Yan mo.
Nasa mo!
Wow!
Pa, pa, pa.
Palo, palo, palo.
Alis dyan, alis dyan, baka lumipad.
Huli na.
Shout out kayo guys!
Baka lumipad dyan, baka lumipad.
Hey!
Alis ka dyan, alis dyan, alis.
Angkatin mo, angkatin mo, angkatin mo. Sako, sako, sako!
Sako, sako.
Sako, sako.
Oh!
Dali,
Sako, sako!
Pare, pare, baka lumipad dyan.
mama, sako. Sako.
Sako! Bilis eh!
Meron, meron, meron sako.
Sako ba?
Oh, pwede, pwede.
Angkatin mo, pare.
Angkat ko, angkat ko ha.
Oo, angkatin mo.
Angkat ko.
Angkatin mo, angkatin mo. Hawak, hawak mo ganso. Hawak mo yan. Sige, angkatin mo. Sige.
Bitaw mo na yaw, bitaw mo yaw.
Angkatin mo.
Pare,
Wala lang ganso!
ina.
Sa pagkanto! Sa pagkanto!
Pare, pare, dito pa pare, pare, pare.
Wala rin nyo! Hoy! Wala kay!
Aray ako, alas ako, alas ako.
Dali.
Go pare!
No, meron, meron, hawak na, oh.
Pamalo, pamalo.
Wow!
Wala wala wala! Pamalo! Hoy! Ano si Lulay? Sa oy!
Meron.
Pamalo! Bato!
Lulay, dali.
Bato!
Bilis eh!
Ano, abit ba to? Hawak man din.
Yung pamurat-murat kanina.
Ito!
Bilisan nyo kay Batang Maliwanag na yan mga guys!
Nawala na. Aba.
Shout out mo!
Shout out. Ayan na.
Kahuli kay Lulay! Shout out po kay Lilo!
Ayos na, patay na. Ayan mga tropa.
Shout out kay Lulay!
Sigurado na ito, huli na. Huli na.
Shout out nga pala po kay Don Tumul T V dyan!
Pare, dito pare, taas natin.
Hey! Shout out!
Go, turo.
Wala, tusok! Tusok yung ganso!
Ayan o, wow, ang laki.
Aba, mayroon kami ito ni paring Nunoy ha?
Malaki na pala.
Laki po na yan!
Ay, ang laki hirap namin dito.
Pangina to.
Mga di po
Oh,
Oh, sumabit yung layo, sumabit.
makakita mga thirty-six point six,
yan ang nakahuli oh, si Lulay. Huli na.
mga twenty-nine point six. Ay, huli na!
Sabit.
Sa Tauben!
Ba, mga trentahan ito.
Huli na! Sinasabi mo kanina!
forty pa.
Shout out, huli na.
Sabit yan ay lunayo.
Thank you Lord at na, nakahuli si Lulay.
Ito po.
Nadiretso rin yung nakawala dati.
Dara, dara, teka, teka, teka.
Sabi, sabi.
Ayan o. Lulay, ano masasabi mo Lulay?
Thank you, Lord.
Yun.
Oh, Lulay, anong masasabi mo sa
Eh, dalawa
Nanginginig-ginig pa.
ating mga kwan ngayon?
naman ang biwas.
Ito lang, ito lang.
Gracias Diaz.
Bayaw, shout out ka muna.
Yung kabitan yung ganso.
Dandan kayo, dandan na.
Ayan guys, supportan natin si Pacific Vlog.
Shout out po.
Oy, naipit yung kwan, naipit.
Ano mahila pala yung... Ay, sumuot pala yung ano.
Ano, tingin na?
Oh, teka, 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 teka.
Sumuot yung ano, ganso.
Tali.
Oo, oh, paano mahina yung dulo ng ganso?
Pare, ano, ito, lubid tayo, lubid. Yan, naghihila, pare kalbo.
Hila, hila, pre. Sige.
Wow.
Eh,
Ikaw po, sa subid lang po yan, subid.
Dala.
Di tataobin na.
Pare, hawa ko pare dyan. Sagot, sagot. Pumatay na to.
Nylon, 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 nylon ko. Putulin mo na sa luway. Lai, ito.
Oh, pre. Oh, pre. Oh, lagi na, pre. Fine, fine.
Oh, ang galing.
Op, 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 op.
Dito muna patuloy na, dito. Oy, dito na.
Ano na, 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 sa may sipon.
Dito pare. Dito pare. Dito muna
Ayan, ayan.
Putulin mo na yung luway.
putulin na. Oy, dito.
Ah, ganyan yung biwas mga katropa.
Dito muna putulin.
Oh.
Alam, putang ina.
Maliit lang ang biwas.
Dito muna putulin, oh.
Ano, sa may biwas. Oh. Yun. Nadali rin.
Ay, babae malaglag.
Po siya, mga...
Shout out po!
Shout out po. Shout out daw, shout out.
Ito po yung huli ng ating kasama sa Pacific Ocean. Ito po, Bigo.
Wala.
Okay na, okay na.
Ayun po yung pamain nila. I- Ipakita mo yung pamain mo kulay blue. Eh, yan lang po ang kulay blue pamain.
Dito ka, wag yung kalimutan.
Ay mga tropa, at maraming maraming salamat sa lahat ng napanood ng video na to.
Loko, loko, loko.
Ay, ano masasabi mo?
At thank you Lord.
Ano masasabi mo sa bigo mo?
Grabe. Natuloy din pagkakahuli ng bigo ni Lulay.
Ano masasabi?
At pangarap na yun ni ano nakarampa na makadali ng bigo.
Masasabi mo na?
Ayun, maraming maraming salamat po sa lahat na nakarating sa video na to. At bye-bye. Love you.